Hello guys, magandang umaga po muli sa atin lahat. Ito guys ang binubutingting ko sa ngayon. Makipot ang step. Kaya ginawa ko, putol ako ng mga repress na zipper lens at yung welding ko, idinugtong ko para lumapad naman ang konti ang step. Pagkatapos, sisimintohan ko siya. Kasi yari lang naman talaga to sa zipper lens lahat eh. Kasi zipper lens din ang dinagdag ko. Uh, sisimintohan ko na naman siya, tapos bago ko siya itatiles. Pero sa ngayon guys, naglalagay pa ako ng mga brace kasi medyo umuga. Umuga pa ito ng kaunti, oh. Ayan, oh.
I'm walking.
Sander natin siya para kuminis.
Takpan ko ang ilalim para hindi lumaglag ang mga alikabok. Okay. Ngayon naman, ipa-primer ko yung mga idinagdag kong purlin. Siyempre, i-tiles ko na din para kumpleto.
Ayan, naiwasan ko yung ginawa. Yun, di ba? Puting-puti.
So ayan guys, nagawan ko pa din ng paraan yung makipot na step ng bawat baitang ng hagdan. Sa mga nakapanood po, marami pong salamat sa inyo lahat. At mega love shout out. Thank you for watching.